Yo, what's up guys? Ngayong araw, aalis kami kasama ko si Alvin. Pupunta nga pala ako sa LTO dahil ipapapro ko ang aking lisensya. Medyo konti nga lang, kaya natapos agad kami.
Kami ngayon kay Billy. Maliligo kami sa ilog dahil sobrang init ngayon. Di ba, Noy?
Oo naman guys.
Ayan.
Magulat kaya sa ilog na kami guys.
Pupunta kami sa ilog dahil 45 degree na ngayon dito sa Las Piñas. <laughs> Kailangan namin magtampisaw sa ilog. So ayun guys, kita-kits tayo.
At syempre, lumarga na kami. Bali, biglaan nga lang pala nangyari na to. Napag-usapan namin ni paring Alvin na dadalawin namin si paring Billy dahil kakababa niya lang sa barko. Sobrang init nga pala habang nasa biyahe kami. 45 degree nga pala sa Las Piñas. Kaya naisipan namin mag-ilog. At di sa katagalan, nakarating na kami sa Barangay Concha. Dito na kasi sila ngayon nakatira. At ayan, bumungad sa amin si Ninong, si Sir Alvin, tamang vape lang. Kahit sobrang busy, nagawa namin ng paraan guys.
Oh, what's up guys? Matutuloy na kami ngayon guys. Sa pinaplano ni Kokoy, maligo.
Melvin.
Hey, Melvin.
Melvin ang Cavite.
Malupit yan.
Yun.
Melvin ang
Pupunta kami ngayon sa ilog.
<laughs>
Let's go! Ayan na. May dalang shirt si Billy, papairam sa amin. Biglaan lang kasi yung ano namin, swimming eh. And donation. Hey. Oh, ano ka? <laughs> Benay-panay mo ha? Ano? Ayun, gago, parang pamilya Brinora, pula. Ayan, pula sa'yo. <laughs> Team Red. <laughs> Ayan. Sa t-shirt. Yung Benay na yan, parang Team Red. Satisfied customer. Oh.
At ayan ang lugar nila Billy. So paano? Lalarga na kami.
May bago tayo, tropa. Sige, Melvin. OG ng Cavite. Eti back! Hey!
At shoutout nga pala kay Kuya Melvin. Bali nakilala nga lang pala namin siya, taga Pasay siya. Nakarating na nga rin pala kami sa Mayang Falls. Sobrang lapit nga lang pala kala Billy nito. At ayan guys, bibili muna kami ng alak. Pagtapos niya bumili ng alak, maglilista kayo. Syempre, para safe lahat ng napunta. Bali bumaba na nga pala kami. Sabi nga ng mga nakatira dito, 100 ang kailangan mong hakbangin bago ka makapunta sa Mayang Falls. At sa haba ng aming nilakbay, at natanaw na namin ang Mayang Falls. Nasaktuhan nga pala namin na konti lang ang naliligo ngayon. Dahil nga residente sila Billy, nakamura kami ng cottage guys. Bali 200 pesos nga lang pala binayaran namin sa cottage. Sobrang tahimik nga lang dito at talagang mararamdaman mo ang peace of mind. Kaya ano pang hinihintay nyo guys? Gumawa ka na ng GC. Siyempre para makulayan na yan. Pag puro plano, mag-request rest day ka rin. Sobrang solid nga pala ng mga bata dito. Walang takot kung tumalon. Dahil nga di ako marunong lumangoy, tamang nood lang si Unggoy.
At kung makikita nyo guys, hindi lang pala yan ang mataas. Pagpunta nyo nga sa pinakadulo, ay makikita kayong parang tunnel at doon ang pinakamataas na falls. Sir, ano masasabi mo sir? Naligo ka dito sir.
Solid.
Solid.
Solid doon. Hindi ka kasama eh.
Yasap! Batang Yasap!
Galing Yeti back.
Puta na, Pasay.
Magingay.
Puta, ano nga, ano? Pasay boy, tabi mo ano? <laughs> Marunong umano.
Eh, ano pre? Ano ko? Ano, di papatalo si sir niyan. Taga Las Piñas yan eh. Papatalo sa taga Yasa, pati taga Etibak. No, no. Tatalon talaga yan. Di basta-basta yan eh. Taga Yasap yan eh. Oh, ano? Ano, panis. Oh, babak time pa. Eh! Kuya Mel, Kuya Mel. Ikaw na, Kuya Mel. Taga Yasap. Kuya Mel, OG. Eh! Hop! Taga Laspi. Magingay. Sige muna, papalakas loob, sir. Ah, sir Alvin. Ayun na. Pakita mo na, babak time din, no? Hey! Ano, oh, ano? Ikaw muna! Pinapaya mo taga Laspi. Hey! <laughs> Ay, pre, ikaw na. Seaman ka, di ba? Oh. Ano? Seaman ah. Takot ah.
Guys, dito kami ni Kokoy, nangungulit pa. Pupunta kami doon sa magandang area. Tapos babalik din kami tapos sa Sigaso na rin. Ito, naglalakad kami.
Nagano kami yung...
Aray ko po. Okay guys, ito na kami guys. Makakit pa yung mga yan ah. Guys, ito guys ha. Mag-ano kami, pupunta namin yung paraiso. Paraiso ng Conchu. Ayan guys, so mga Shaolin guys. Pagka yung mga nagawi dito Cavite, maraming ilog guys. Hop, tabi-tabi po mga kaibigan. Ang dami na dito na buo guys, na bata. Yan, yan, ito. Ito kami guys, yan guys. Malalim yan pre, ha? Yung bilog na yan koy, baka lumubog ka dyan.
Ayun guys, kung mapapansin nyo, malalim na dyan. Kaya nandito kami sa mababaw. Yan, si parang Billy, si parang Beno, si Kuya Melvin. Tinuturo niya kung paano lumangoy sa malalim.
At ayun na nga guys, magpapaalam na ako. Baka naman pwede mong i-like to at i-share. Salamat. Mwah!